Ko lang din po ano, Ma'am Mitzi ano, hindi po ba ito delikado sa bata or sa matanda? Yung, ah, beanbag kasi 'di ba parang 'pag naupo ka baka biglang bumaligtad, oo, parang gano'n?
Hmm.
Kaya ang ah, hindi naman siya delikado, um, actually mas maganda siya sa bata o matanda. 'Pag yung
Hmm.
Mm.
bata, ah, dahil lalo na yung mga sobrang energetic na na mga bata, they can jump on it na safe.
Mm.
Mm.
Dahil once na nag-bounce sila dun, yun talagang mapapahiga sila o mapapaupo. And then sa
Mhm.
Mm.
matatanda naman, talagang ma-relax yung back, yung paa, yung buong katawan, yun lang ang problema mahirap tumayo dahil
Mm.
Ah, <chuckles> oo, sa mga matanda.
nga once nakahiga ka na baka makatulog ka na.
Mm.
Mm, maganda siya sa kwarto ano, siguro perfect 'to talaga momshie Marinela sa bedroom.
Sa kwarto, pwede rin siya siguro sa salas ano pagka mm,
Mm, pagka-relax na lang, nonood na lang ng
Ay.
na-relax, oo.
movies. Kasi may, ah, kasamahan po kami dito yun yung concern niya 'no, yung kanyang likuran. So, perfect pala 'to kasi parang feeling ko din dito Ma'am Mitzi pagka nakaupo ka talagang dantay na dantay ka talaga, eh, 'no?
Oo. Parang Parang kumokorte ba
Higang hi-
Tulog sa ano.
siya sa katawan mo?
Kumokorte siya sa katawan mo kaya parang salo salo ka niya.
Parang gano'n, oo.